Assalamualaikum guys. Nandito tayo sa may Panda. Ayan. Yan, ito ang sale nila. Yung orange, three riyal. three ninety-five per kilo. Ang ganda oh. Kapag naka-yellow yan, ibig sabihin nag-sale. Yan, ito, ito, ito. Wow! Diba ang ganda? Pero ito lang ang naka-yellow. Avocado. Avocado nila o naka-yellow. eight, eight ninety-five per kilo. Yan. Bakit iba ang price? Itong black. Ang black, eighteen ninety-five. Ah, Kenya. Ito ang mura. Nagmura yung Kenya. Tapos, ang kiwi. Wag na natin yung ano, tingnan yung ano. Tingnan natin lang yung yellow. Plum red. nine ninety-five. Yan, bili tayo nito. Mamaya, mamaya. Saan na bang plastic yun? Kuha tayo. Paano ba putulin ito? Yan, ito. Bili tayo ng ten riyals per kilo. Ilang piraso lang. Ayan. Namiss ko to eh. Ay. Ayan, basil. Ayan. May kwento to sa akin noon dati. Hindi ko alam na. Akala ko, akala ko kamatis. Yan ang price niya, oh, nine nine, nine ninety-five per kilo. Abutin natin ng one kilo. Timbang, timbang lang, timbang, timbang lang. Yan. Yan, ayan mo na. Pag hindi umabot. Ang mangga nila is eight ninety-five, nine riyals. Bili rin tayo ng mangga. Bili rin tayo ng mangga. Ayan. Ang mangga. Bakit? Mangga, eight ninety-five. Hmm.
Oh. <clears throat> Dalawa lang bilhin natin. Ayan. Sigurado yan. Ano na yan. Ito, six. Bakit? Walang amoy. Ito, six. Six siya. Mango sukari. Yan. Ito, mango Egyptian. Yan, mango Egyptian. Ayan. Anong sale pa nila dito? Ayan. four ninety-five, five riyals per kilo. Ito nag-sale. Ang pinunta natin dito ay bibili tayo ng itlog. Ng egg. Bili tayo ng cheese. Anong uring cheese ito? Cheese. Ano daw? Half price? Half price, half price. Ito half price or yan lang? Ay, half price. Ayan. Ito ang half price. Ayan. Yan ang half price. Ang mahal naman ito. Ang maray. Okay. Tingin tayo sa may sale, sale, sale. Ito, hindi. Walang sale. Walang yellow. We'll go the one walang yellow, yellow, yellow. Bili tayo dito ng arena. Arena. How much? Magkano kaya to? Okay. Ayan ang mga sale nila ngayon. Ah. Two in one. fifty-four. Uy, ang mura naman ito. fifty-four. Chee. Ah.
Ito niya, oh, fifty-four lang. Yan. Ito ay seventy-nine. Ito sanang gusto ko. Yung seventy-nine na yan. Kaya lang baka kukulangin tayo ng pera. You know. Tayo titingin dyan. Ha? Ano daw? American chicken. seven hundred thirty-nine. two ninety. Aba. Ano? At ito ay twenty-seven, dalawang piraso. Ang mahal naman nito. Sina, ah, cinnamon. Eh, yan. Ano naging cinnamon to? Cinnamon. Cinnamon pala ito. Yan, ito yung ah, ano nila. Tingnan natin ang oh, wow, yung corn. Ilang piraso? five plus four, nine pieces, twenty-six. Yung corn, oh. Oh, nine pieces. five plus four, nine, twenty-six. Yan, ito, ito. Kita tayo nitong laham. thirty-nine, ang mahal mo naman. Camel bone per kilo. Camel! Kala ko, di, di tayo kumakain ng camel. Camel, camel, lahat camel. Ano yan? Hi. How much per this one?
Hi.
It's not written here.
ما في ورقة؟
Wala, mapi.
One minute، أنا أشوف
Ay, nakaharang pala ito. Hada is?
هذا البيكر same same كويت.
Kamda? Bardo mapi sa?
ثلاثة حبة تسعة ريال. لا في
Yani huwa min ahsan di أو هذا؟ <laughs>
آه لا، same same كله سوا سوا، بس أنا كلام سيدة كله سوا سوا، بس غير كيس، بس كله كذاب.
طيب أنا اشتري رخيص.
ممكن كلام تسوي كذا، لا كذاب والله، كله سوا سوا هذا بس غير.
<laughs> Three pieces, yan oh. Three pieces, ten real. Ayan. Pero subukan natin ito. Subukan natin ang ten real.
Three pieces. Oh, ha? Pwede nakamura tayo eh. Ang mahal kaya nito. Try natin. Ayan. Hmm. Huwag na. Nakita na natin eh. Papunta tayo ngayon sa may itlog. Itlog. Ang mahal ng rice, oh. Ang mahal niya, oh. Oh. thirty-six. Isang bag. Isang bag, thirty-six yan, oh. Ilang kilo? Um, sa kilo. five kilos. Yan. At ito naman ay green kernel. Ah, parang asukal eh. five kilos din, oh. Ang mahal niya. Ah, forty-one ninety-five, forty-two riyals. Ayan. Okay. Hanap tayo ng, ayan, ito, bili. Ibang itsura nito. Ayan. Ayan, ayan. Yellow, yellow. Ito, ayan, ayan, oh. Ang pinaka-cute. Tuna. Cute. Tatlong piraso, ten real. O, bili tayo ng tatlo. Bili tayo ng tatlo. Ano namang pinag-iba nito? Mas malaki to, oh. Ito, oh, yan. Sun with sunflower. Ayan. Try natin ito tatlo. Ayan, wag na to. Masyadong maliit. Try natin. Three pieces, ten real. We will try. Okay, next. Guys, andito tayo sa may panda. Ito ang panda na nilalakad ko lang, ha. Ayan. Dito walang, ah, meron yellow, yellow, yellow. Ayan, oh. Ayan. What do you mean by this? Ano ang ibig sabihin nito? Yellow, yellow, yellow. Ayan. Guys, wala akong ano dito ha. Gusto ko lang ano, pakita sa <clears throat> pakita ko lang sa inyo ang presyo. Well, actually dito, merong silang nagbibigay sila ng discount instead of na yung may tax. Tapos meron silang discount. Ayan, ito na yun, thirty-four. Ayan, thirty-four. thirty-four, ninety-five, thirty-five. Ilang kilo to? Siguro daw si guys, ano ba yan? twenty-three, ah, twenty-three ninety-seven. Anong ibig sabihin to? Child with beef roast, thirty-four ninety-five. But it's written here, twenty-three ninety-seven.
twenty-eight. Hmm. Yan. Ito lang bilhin natin. Kasi si Habibi, yan lang. Ako'y bibili ng isda. Ito rin, nag-sale. eighteen, eighteen real, dalawang ano. Ayan. Yan. eighteen. Bakit ba may ninety-five? Di pang isulat. Ano nineteen eh? Gusto ko ng walang pakpak. Ayan, bumili ka ng dalawa, eighteen ninety-five. Ito, seven. seven, seven real. seven real. Hmm, walang pakpak. Gusto ko ng pakpak. Ba't ang liit? Sure ka? Chicken. This is chicken. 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 Ito dalawa eight. Ibig sabihin, nine riyals. nine fifty. Ito, one seven real. Bakit ba? What do you mean by this? Oh. Ayan. Ito, ito, ito. Oh. Bili ka ng dalawa. thirteen. Ayoko, parang ano, parang ibon. Ayoko. Asan ang egg? Dito, ano, ah, <laughs> tingnan mo, oh, puro yellow. Oh, ayan. Yellow lahat. Yan, yan, yan. Yellow lahat. Yan. Yellow, yellow, yellow. Ayaw. Yan. Ikaw nang humusga. Lahat naka-yellow, ha? Ah, ito, oh. Magkano kaya ito? twelve. No, no, no. twelve. Ayoko. Cheese. Hmm.
Ang mahal naman ito, fourteen ating fourteen. Hindi siya nag-sale. fourteen.
عندك
Wag na.
عليكم السلام، مكتوب السلام عليكم الأول.
عليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
في واحد كان جاي يقول لي أنا قريبك، فجأة اختفى.
Ito, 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 ito. Margarina, margarina. Yan siya. Ba't margarina, margarina?
كان معايا زبون أنا.
Alam mo dito, hindi mo maintindihan mo. May price sila, pero pagdating doon, iba ang price. Yan. Yan, hindi natin maikot lahat ang ano eh. Gusto kong bumili ng ano, powder milk. Yung mumurahin lang. Ito, sixty-six ninety-five. Ang Nido, mahal ang Nido. Mahal ang Nido. Walang sale. Grabe. hundred one ilang kilo. This is powder milk. forty-four ang mahal. Ito daw dapat ang inumin nating mga matatanda na. <laughs> sixty-five ninety-five. Oh. Saan ka pa? How many gram? nine hundred? nine hundred gram. Ito twenty-four. twenty-four. Instant milk powder. Yan, bili tayo ng isa. Ang, ang mahal ng Nido, guys. Hindi kaya ng bulsa ko. Hindi natin kayang bilhin yan. Ito naman ang nito. Tortillas. Ah, tortillas. Huwag na. Tortillas, oh. five fifty lang siya. Tortillas. Ito, maliit na, maliit na tortillas.
Come to customer service, please.
five fifty. Yan. Ito, five fifty. Yan, malaki ito. Dati, eleven ninety-five. At dito, three in one, three pieces. Bili ka ng apat, eight, eight ninety-five. Hmm. Chocolate. Wag na. Huwag ka na bumili niya. Customer, customer service. Asan ang itlog? Sir, where is the eggs?
Eggs?
Ah.
Yeah. Here you are.
I've been looking.
Ayan. Ah, ah, okay. I will find here.
There you are.
<laughs> Thank you. Thank you.
Only.
Okay, thank you very much. Ayan, andito yung egg. Egg. Sabi nila meron daw isang plate. Isang plate fifteen riyals. Ayan. Ito. Aba, nineteen to ah. Saan naman sabi nila ten riyals? seventeen. fifteen nga doon eh. eighteen. Ba't ang mahal? Ito po na. Ado. Ay, ang mahal. There is no sale, sale, sale. Ang sabi sale. Walang sale. Where's fish? May fish? May fish. nineteen. Aba doon fifteen lang. Ito doon eight riyals. Mahal. No, it's expensive here. We will buy in Bakala. In Bakala, it's not <clears throat> too much. Kano dito? Ito twenty-three piece, twenty-three, twenty-three ninety-five. Ito ang soft drink ni asawa. Ito eleven. Ayan, yellow. Isang ano ito. Itong Pepsi na to, twelve pieces. twenty-three ninety-five. twenty-three, twelve pieces. So, ibig sabihin, twelve pieces. two, two real. Ito, two real. It's uh, in ten pieces, twenty. twenty-four. Ah, hindi naman pala kumita ang bakala nito. Mas mahal pa dito. Coca-Cola. Wala nang bumibili ng Coca-Cola. <laughs> Ayan. Coke, Coke, Coke. Seven Up. Mabigat, huwag ka muna mamili ng marami, mabigat. Hindi tayo bibili ng marami. Kasi nga mabigat. <clears throat> Ayan, hanap tayo ng baking soda. Hanap tayo ng baking soda kasi sa Bakala walang baking soda. Ayan, baking soda. Where is baking soda? thirteen. Oh, ang mahal mo pala, thirteen ninety-five. Oh, so if you uh, if you buy one, nine ninety-five. Three pieces there, it's ten real. How could be? How? How?
I want baking soda. Baking soda. Baking soda. Where we can find baking soda. Walang baking. Kano to? nine ninety-five. Still expensive. Saan ako makita ng baking soda? Baka dito. Ayan o, nine ninety-five. nine nine, ah, five pieces, nine ninety-five. Ha? five pieces, nine ninety-five. Pa, mas mura naman ito, oy. Ah, ito yung nakita natin doon. Ito. five ninety-five isa. Ah. Aray, sumakit na yung kamay ko. Mabigat ang cellphone. Hanap ako ng baking soda. Baking soda. Kasi doon sa mga bakala, wala. Ah. Ay, sumakit ang kamay ko. Baking soda, baking soda. I'm looking for baking soda. Baking, baking soda. Wala. Wala. Ito. Oo. Tingnan mo yung baking powder. Baka doon sila. Ang ganda ng ano. Eh. Baking powder. Hmm. Baking powder, baking powder. Where, where I can find the baking powder? Excuse me. <laughs> I'm talking to him. Where we can find baking powder? Baking soda. Thank you. Ayan, hindi natin makikita. Baking, baking, baking. Ayan sa Ah, sa akhir. Sukran. Ayan, dito daw. Hi. Andyan. Balay. Wale. Ah, here. <laughs> I'm looking in the last one.
I'm looking for baking soda. Oh, ang mahal mo pala. Holy moly. ten ninety-five. Ayan, oh, ang mahal. Baking soda. ten ninety-five. Okay lang. Sige lang. Ayan, meron tayong baking powder. Okay guys, uwi na tayo. Ano pa ba ang ano ko? Sa bakala na lang ako bibili ng mga ano, mabibigat. It's very hard to bring. Ayan. Ang gusto ko sana yung cheese. Kaya lang ang mahal ng cheese. Promotion. Ito, ito, ito. Oh, dati-dati. This one is dati it's twenty ninety-five. Ngayon twenty-two. Malapit lang. Wala nang yellow, yellow, yellow. Yellow. Ito. Hala. Bawal sa akin. Pilihan natin ng tsokolate si Habib. Chocolate, chocolate. Ay! Okay guys, uwi na tayo. Ayan, ito, ito lang. twenty-two. Ayan. Sakit ng kamay ko. Yan, ito may promo. eighteen ninety-five siya. Dati is twenty-two ninety-five. Cornflakes. Okay. Okay guys, thank you for watching. Ayan, nandito tayo pa rin sa may Panda. Malapit sa amin, walking distance lang po. Ayan, hindi na tayo magta-taxi. Salamat. Don't forget to subscribe, like, and share. At huwag kalimutan pindutin ang bell. Para every ano, every posted, every ano ko, makikita ninyo. Yan ang mahal. eight ninety-five. Dati-dati ang laki nito ha. Ang laki niya. Parang three ninety-five lang. Ngayon, wala na. Lahat mahal na. Bye!